Secretary Amenah Pangandaman ng Department of Budget and Management. Secretary, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Good morning, ma'am.
Magandang umaga po. Good morning, Sir Joel at Ma'am Weng at sa lahat na nakikinig at nanonood po. Good morning.
Alright. Initially, ma'am, nagpulong na kayo ni Secretary Vince at uh, ano ba ang ano, ano bang uh, directive ni Presidente po sa inyo? At uh, ano ano yung taning na ibinigay sa inyo para po linisin po itong pondong ito?
Ah, ayun nga po, kahapon po ay uh, nagbigay ng direktiba ang ating Pangulo. Kahapon na umaga, nagbigay po ng direktiba ang ating Pangulong Bongbong Marcos na uh, i-revisit at uh, i-review, tingnan ulit ang D P W H budget po.
Mhm. Mhm.
So, nung hapon po, uh, nakita na po kami ni Vince, siya po ay dumalaw sa D B M para po uh, tingnan namin kung paano po namin uh, mapapatupad ang direktiba ng ating Pangulo. Kung gaano po kabilis na pag-usapan po namin na bigyan lang po sana kami ng at least two weeks or even earlier, kaya po ni uh, kaya po namin yan.
Mm-hmm.
At si Secretary Vince eh papangunahan po sa kanyang department, uh, uh, titingnan na po niya namin ng line, line by line yung mga proyekto.
Ano ba ang nangyari, ma'am?
seven hundred pages daw yun, Secretary.
Mm. Ilan, ilan, Weng?
seven hundred pages.
Wow.
D P W H budget pa lang yun.
seven hundred pages po, opo.
Paano gagawin niyo doon? Sabi nga ni Joel, line by line?
Opo, uh, very, uh, it's very unfortunate yung nangyari, no? Pati kami sa executive, eh, medyo nagulat po dun sa narinig po namin sa kay Congressman Puno at saka ito lang yung dalawang example, no, kay Congressman Puno po at saka kay Congressman uh, Marcy Teodoro ng uh, Marikina, na yung una-una po si Kong, uh, um, kay Kong Puno po, eh parang hindi po yun ang kanilang mga priority na projects.
Marcy. Mm.
Kumbaga, hindi dumaan sa consultation tapos uh, yun ang lumabas. Hindi yun ang priority ng kanilang distrito. Tapos kay Congressman Marcy naman po, eh completed na daw po yung mga proyektong nailagay sa kanya. So, nakakal- <laughs> nakakalungkot, uh, nakakagalit din po yung mga ganitong klaseng uh, mga report sa atin po.
Oo nga, eh, uh, na,
Kaya nagsabi na po ang ating Pangulo na tingnan ulit, i-review, i-revisit uh, itong twenty twenty-six uh, proposal ng D P W H.
so D P W H level pa lang, Weng, meron ng ano, meron ng mga red flag at uh, sakto lang naman at tama lang na natanggal.
Mm.
O, ewan ko, tinanggal ba siya o siya ay nag-resign si Secretary Bonoan dahil dapat hindi lumagpas sa kanya ito kung kanya itong binusisi.
Mm. Oo.
And sinasabi nga ng Department of Budget and Management, hindi naman kami engineer para malaman namin ano ba, ano ba yung tamang...
Yes. Totoo yun. Mm, mm.
Kaya lang ma'am, ang sinasabi po kasi ni si Senator Lacson, nakita niya red flag na. Eh hindi naman siya engineer, Weng eh.
Marami.
Di ba nakita ni Senator Lacson, uy, one twenty, one hundred, one fifty, oo, kinapi-paste na lang.
Yes. Oo. Pare-pareho. Yes.
Eh syempre, ang bawat uh, lugar may mga unique uh, needs yan for flood control. So iba-iba dapat ang budget niyan, Weng. Di ba?
Mm, mm.
Uh, yun ma'am, ang tanong ko rin, ang D B M ba? Hindi ba ito nakitang red flag, ma'am? Nung kayo'y, uh, nung na-review, pinasa sa inyo ng D P W H po ito, ma'am.
Mm. Nung pinasa sa inyo yung budget. Mm.
Uh,
Nung pinasa po nila yung kanilang budget, kasi ngayon po, hindi po katulad dati na ang budget ay manually uh, na pinapasa sa D B M. Ngayon po, pag pinapasa na yan sa D B M, um, online na yan. Uh, meron na pong sistema yan at saka merong mga additional documents na kailangan silang sagutan bago nila masubmit ng buo yung kanilang proposal.
Mhm.
Ang una po nakita namin talaga is kasi dati lagi itong uh, nare-raise din po, no, yung mga duplicate, yung mga pare-pareho yung pangalan.
Mhm. Mhm.
So yun po, na-raise po namin yon, na-catch namin yung mga yon. So sumulat kami sa kanila, nag-reply naman po sila na kasi daw po, iba, phase one yan, phase two yan, ganyan, you know, may iba naman yung kilometer, ganyan, ganyan, ganyan.
Mhm.
So, uh, tapos yung iba, uh, yun nga, pinalitan nila, inayos nila, nilagyan nila ng phases. So sige po, uh, nirerespeto namin yan dahil kayo ang mas nakakaintindi ng mga nomenclature nyo at saka kung ano itatawag nyo sa mga daan na yan.
Opo.
Kasi kung kami po sa D B M, kung Maharlika Highway, alam lang namin yan as Maharlika Highway, pero hindi namin alam yan na may mga stations pala, yung mga points.
Mm. Mhm. Correct. Mm.
Eh, pinagliliban po namin yan sa D P W H. As to the amount, ganun din po naman ang, uh, ang ano, pagkakaintindi ng, ng D B M, no? Na yung mga amount na yan, eh dumaan naman sa pagsusuri, pag-aaral ng D P W H nung kanila ay sinubmit yan. Also, eh, same ano po, reason po, no, na syempre yung mga numero na yan, nung nilagay nila dyan, eh siguro naman meron kayong, meron silang standard na mga amount or
Mm-hmm.
Mhm.
costing per kilometer, per, per floor, per ganyan. So ginamit naman po nila siguro yon kasi kami naman po, yung budget call natin, malinaw yan, na kailangan pag nilagay niyo yung dyan, dumaan yan sa konsultasyon mula dun sa pinakamaba hanggang doon sa even R D C nga po, ginagamit natin yung ano eh, ginagamit po natin yan para bago makarating sa mga central office yung mga budget.
Mm. Yes.
So pagdating sa central office, ang pagkakaintindi natin, eh lahat po yan eh mabusising na pag-aralan nung kanilang
Mhm.
Mm-hmm.
mga tao sa baba.
Mm.
Again, wala po kaming uh, uh, kakayanan para tingnan or sabihin na uh, bakit ito ay one hundred million, ito ay one hundred fifty million, ito ay one hundred thirty million.
Mhm.
Ganon po.
Ayun, naintindihan.
Talagang hindi po hindi po talaga hindi po talaga namin kaya.
Mm.
Ulitin ko po, uh, seven hundred pages na sinubmit sa amin, more than fifteen thousand line items.
Mm-hmm.
Uh, wala po kaming kahit isang <laughs> engineer sa aming opisina.
Mm.
So we acted on good faith po na, na pinag-aralan nila to, na uh, meron silang plano, meron silang planning, meron silang nag-aayos sa kanilang budget. Uh, unfortunately, eh, hindi po pala.
Mm-hmm.
Sa ngayon, ah, na, na, ma- matapos lumutang po yung sa D P W H na insertions, Tinangka niyo pong tingnan yung iba pang bahagi ng budget. Halimbawa, iba pang Department of Health, D S W D, D O T R, yung mga ganon, ma'am. Or masyadong malaki na itong task at ini-, ipinapaubayan niyo lang sa magiging pagbusisi po ng Kongreso?
Yung sa ibang departments po, yan po nakikita po namin yan.
Mm.
Ah, kasi medyo specific yung mga ano nila eh, yung mga projects nila eh.
Items. Mm-hmm.
Madali po makita, pati yung kung paano nila ginagamit, napakadaling makita po.
Mm-hmm.
Pero yung D P W H, ah, dahil napakadaming line item at kailangan po talaga ng professional experience nila, napakahirap po talaga sa amin para matingnan ito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero at the very least, ma'am, yung ano, yung double, yun na doble, ma'am, 'di ba yung sinasabi?
Ayun po, opo. Yun po, na-capture po natin yon.
Oo, 'di ba dap na-capture ninyo 'yon, ano ah?
Mm-hmm.
Opo, nasabihan natin sila doon, ah, nasa, nasa ano naman yan, makikita, pwede po ipakita nung,
Mm.
Mm-hmm.
ah, ng technical staff natin yan. Kaya po napalitan nila yung iba. But still po, ang sinasabi po is that, ah, parang medyo vague pa rin po yung mga ano nila kasi pinalilagyan lang ng phase one, phase two, phase three. But siguro, eh, sila po ang may definition kung paano yung nila ginagawa yung mga pangalan ng kanilang mga proyekto po.
Mm-hmm. Ma'am, yung mga napansin ni Senator Lacson na pare-pareho yung pondo, naging red flag din sa inyo yon, yung puro one hundred million, one hundred twenty, one hundred fifty, meron pa nga one forty-nine million na
one fifty. Mm.
Hindi po eh.
pare-pareho.
Hindi po eh, hindi po eh.
Hmm.
Kasi sa amin, inisip po namin eh, yun nga po eh, dumaan sa Constitution, ah, never po ito nangyari at wala pong, ano, wala pong ganong rules, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, na pwede. Ang ano po kasi, ang budget po, like any other bill, ah, pwede yang talakayin, pwedeng hindi na pag-usapan, di po ba? Or wag niyong i-approve, di ba?
I-archive. Mm-mm. Mm-mm.
Mm. Mm.
So, ganun po.
Or pag in-approve, i-veto ng presidente.
So, yes, at pwede rin naman po naman i-amend para maging maganda yung, ah, version ng batas na gusto natin. So, ganun po yung, opo, pwedeng gawin ng Kongreso, tapos in, sa budget naman po, pwede naman pong mag, ah, amend or magbigay ng yung tinatawag nga po nilang errata or Department Changes Initiative, ah, na isubmit sa Kongreso.
Kongreso na po ang gagawa nun. Mm-mm. Opo.
So yan po ang gagawin ni natin dito sa D P W H budget, no?
Hindi niyo po
So I think ngayon magsisimula na si Secretary Vince na isa-isahin.
mag-e-errata kayo.
Binigay ko na po sa kanya lahat. Nag-present po ako sa isang PowerPoint presentation. Ah, inulit ko lang din po sa kanya yung napansin ng, ah, ating mga members of the House at yung mga pinesent po sa atin ni Senator Ping nung D B C C.
Mm-mm.
Ah, inisa-isa ko din po sa kanya. So yun po ang iisa-isahin din niya sa kanyang mga tao sa D P W H.
So, errata ang ating opsyon. Errata.
Ganon po ang mangyayari.
Oo. Okay.
Magbibigay po ng bagong listahan si Secretary Vince in, um, in the next two weeks po.
Mm-mm. Okay.
Sana kaya po ng mas maaga. Pinangako naman po namin sa Panguko, Pangulo na maximum po two weeks.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero kung kaya po namin ng mas maaga, gagawin po namin yan.
Meron po kasing pangamba, Secretary, na baka maging dahilan ito ng pagkaatrasado ng budget.
Kasi may sinusunod tayong schedule, Weng, eh, di ba?
Um, yung, totoo yan. Yung possibility ng reenacted budget para dun at least sa first three months ng twenty twenty-six, nandun ba yon, Secretary?
Oo.
Tiningnan po namin na yung ba, yung cal-, ba, legislative calendar nung, ah, ng legisla-, ng legislative, parang kaya naman po.
Opo. Kaya. Mm-mm.
Mm-hmm.
Parang kaya pa po yung dalawang linggo.
Mm.
Ah, basta po magtuloy-tuloy yung mga briefing. Ah, kagabi po, ah, na-, naka-receive kami um, ah, parang notice sa House of Representatives na itutuloy-tuloy po nila yung hearing kasi pag isoli po, ma-, mag, mag, ano eh, yun po, doon tayo magkakaproblema kasi magsa-stop po yung mga hearing.
Mm-mm. Yes.
Pero nagpapasalamat <laughs> naman po tayo na kagabi, nag-text po sila, ah, si Chairman Suansing, na they will proceed with all the hearings po as scheduled habang, ah, kami po ay inaayos namin yung D P W H budget. At si Secretary Vince po, bukas nakaschedule yata, ah, yung kanyang budget briefing sa House of Representatives at i-explain naman po niya kung ano ang gagawin para
Mm-mm. Mm-mm.
Okay, ito.
maayos yung budget ng D P W H.
Actually kasi kaya namin natanong ni Weng yan, ma'am, kasi mukhang hindi lang D P W H budget ang may problema, pati yung D I L G doon sa bilyong pisong halaga daw na ng uh, mga armas na uh, planong bilhin para sa P N P, eh baka yan ay insertion din sa N E P, tapos yung allocation for sale scheme sa pondo po ng Department of Agriculture para sa farm to pocket, ah, market roads pala. <laughs> Sorry, sorry.
<laughs>
Secretary, hindi ba, Mina, paano ba ito?
Yung mga budget po ng, ah, D I L G, lahat po yung mga yan, eh, sinamit po yan ng mga cabinet secretaries natin. Handa naman po sila yan na sagutin
Hmm.
Mm-mm.
yung lahat ng mga tanong dun sa kanilang mga respective budgets.
Mm.
Okay.
Ma'am, lumutang dito yung malaking problema natin sa paghabi pa lang ng budget sa executive eh. Na yun pala, nalulusutan tayo. Um, s- hindi lang mga mambabatas ang may insertion, kundi sa pinag-uugatan ng pondo mismo sa departamento, may singit na bago pa umakyat sa'yo sa D B M. Kayo po ba napapag-usapan ninyo anong klaseng reforma ang ilalapat ninyo para hindi nauulit ito?
Yung sa D P W H po, may mga naisip na po kami ni Secretary Vince kung paano gagawin namin moving forward, no?
Mm.
Ah, kami, ako sa D B M, naiisip ko para maiwasan yung mga, mas mabilis maiwasan yung mga duplication at saka yung mga pangit na pangalan.
Mm-mm.
Baka naman kasi may mga pangalan din dyan, may mga name dyan na hindi naman tama and all.
Mm.
Ah, mag-invest pa po kami sa, uh, digi-, through digital means, no? Baka pwedeng pagpasok nila sa system, meron pong sistema na mag, may magpo-prompt, magre-red siya pag, ah, may duplicity, para madali na yung makita, magre-red siya.
Mm. Mm-hmm. Yes. Oo.
Pag walang, uh, pag kulang-kulang yung mga stations na nilagay, magre-red siya, pag pare-pareho, ganun po. At siguro sa D P W H, kailangan po pag sinamit nila, talagang kasama ang kanilang mga program of works at detailed engineering design.
Yes. Mm.
While, while we cannot uh, check kung tama man ito o hindi, pero at least <laughs> siguro man lang kung may detailed engineering design at program of works ito, eh tama na siguro yung mga numero na lalabas dyan. Hindi na yan pare-pareho.
Oo. Yun.
Ang napansin namin kasi kahapon, nung nag-meeting kami, tinanong po namin yung mga dating nandoon na kasama niya na mga pinag, ano, may pinag-courtesy resignation din niya. Siyempre tinanong po namin, ba't ganon? Eh parang hindi sila talaga ready.
Ah, ganun.
Kaya pare-pareho yung amount.
Hindi rin naipaliwanag. Hindi rin po
Hmm.
Hindi po may pa-
naipaliwanag.
Hindi maipaliwanag.
Ang sabi naman po, <laughs> oo, ang sabi po kasi talagang yun ang sinubmit sa kanila.
Eh, pagka hindi maipaliwanag, tanggalin ka agad.
Oo, yun daw po ang sinubmit sa kanila. Pero tama, marami pong dapat.
Di ba? Pagka hindi maipaliwanag, Weng, may tinatago.
Oo, at saka Secretary, all the more na pinapakita ng problemang ito, di ba Joel, yung kahalagahan na nagmumula sa regions,
Opo.
Hmm.
sa lokal, ang proyekto na proposal. Kasi sila nakakaalam kung ano kailangan namin, di ba Secretary? Yun ang, yun ang diskontento ni Senator Lacson kasi napakaliit ng pagpapahalaga do sa proposal ng mga lokal sa paghabi ng national budget.
Tama po yan.
Kaya hindi po umaakma, hindi nakatono, mismatch ang proyekto natin, Secretary.
Tama po yan. Tama po yan.
Okay.
Totoo po yan.
Ito lang, ma'am, uh, kasi uh, medyo nagulantang tayo dun sa lawak ng uh, kalokohan, no? Dito sa flood control. Merong mga kasabwat sa P C A B, Weng, Philippine Contractors Accreditation Board, tapos merong mga D P W H officials, merong mga mambabatas na sinasabing uh, kasangkot dito, mga enabler.
Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Weng, uh, ang lawak ng sindikato.
Mm-mm.
Ang sabi nga nila, mafia na eh.
Oo nga.
Baka naman may kasama ding mafia, ma'am, sa D B M na uh, tingin, tingin nyo ba dapat uh, mag-imbestiga din kayo dyan, ma'am? Baka merong nakakalusot dyan. Uh, na,
Ah, ito po, nag, uh, nagpagawa na po ako ng, uh, ng department order. Nag-create uh, na po ako ng T W G. Pinapatingnan ko po yung proseso.
Mm-mm.
mm.
Uh, baka meron pang mga loopholes.
Mm-mm.
Uh, kasi as of now, at least digital na eh, no?
Mm-mm.
So, dumadating po siya ng digital means, ng, uh, ng hindi, hindi yung parang dati na manual, isa-isang papel, hindi hard copy.
Oh, hin- oh, hindi hard copy. Mm-mm.
Mm, mm.
Pero ipapa-review pa rin po natin uh, kung saan possible na may, may merong loophole, no?
May butas. Mm.
Pero opo, may butas. Pero sa ngayon hindi ko po nakikita na may butas kasi uh, kung ano po yung sinubmit ng D P W H, pinapaprint ko na rin po ito, yun din po mismo yung lumabas sa N E P.
Mm. Yung pong, ma- mali, meron lang akong um, tatanungin, Joel, kay Secretary.
Oo.
Yung twenty twenty-five budget po natin, ano yung absorptive ah, capacity po ng mga departamento? Mahalaga kasi yung Joel, yung kakayahan ba na gastusin yung inaalat na pondo sa kanila? Kasi pag hindi nagastos, eh, wasted money yon, di ba?
Mm.
Wasted allocation.
So, tama po yan. Tama po yan.
Ano po yung absorptive capacity sa ngayon?
Iba, iba-iba po, no? Iba-iba po, no? Ah, merong mga ahensya na naglabas po kami ng report nito two weeks ago.
Opo.
May, may, may grading system po tayong ginawa para makita natin kung kaya nila i-absorb yung pera.
Mm-mm. Oh.
Kasi baka naman po hingi sila ng hingi, hindi naman nila kayang ubusin, no?
Oo.
So ginawa, in-strengthen po natin yung, hindi lang ito, ano, eventually, Ma'am Weng, gusto namin ah, hindi lang report basta-basta ng numbers, ah, yung kanilang mga report sa kanilang ah, utilization.
Mm-mm.
So iba-iba po, no? May mga ahensya na eighty percent, ibig sabihin mabilis makapag-obligate at makapag-disburse.
Mm-hmm. Good yun. Oo.
Very good po yan. Ang score po niyan in five. Pero meron din pong mga ah, departments na hanggang ngayon, eh, mababa, thirty percent, fifty, oh, twenty percent.
Oh.
Pero tinutulungan po natin sila na mapabilis at hinihinga natin sila ng respective catch-up plans para mapabilis ang kanilang ah, pagpo-procure siguro po ng kanilang mga projects at saka mga services.
Mm-mm. Oo. Oh, sayang yun. Papangutang mo pa yung Joel eh.
Mm, nga eh, nga eh.
Oo, di ba? Tsaka, kailangan, ang dami nating inaayudahan.
Anyway. Mm.
Tapos yung pala, naglalagay ka sa isang departamento, hindi naman gagastos yung secretary.
Opo,
Mm.
Okay.
tama po yan.
Secretary Mina, salamat sa oras mo. Mag-ingat ka. Thank you, ah, ma'am.
Ma'am, uh, habaan po ang patience.
Mala okay lang po, nandito lang po para <laughs> tumulong at maglingkod po ng tama sa ating bayan.
Oo.
Thank you, ma'am.
Thank you, ma'am.
<laughs>
Good luck, ma'am.
Salamat.
Maraming
Thank you.
Morning.
maraming salamat po. Have a good day po.
Good
Thank you po.
Sige po.
morning.
Secretary Amenah Pangandaman, Department of Budget and Management, mga kapuso.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.